Okay guys, nag-imo mi og lantay lantay.
Hello, hello guys. Ayan, gagawa tayo ng sariling lantay or ano, yung bed. Gumagawa po kami para may mahigaan po kami. Ayan. Umpisahan po natin sa mga skeleton lang muna. Yung asawa ko po ang gumagawa. Tinulungan ko lang magtingin, mag-video ay charot. Yan, tinulungan ko yan siya para ano, ang lakas ng ulan-ulan dito oy. Malakas yung ulan dito sa amin ngayon. Kakaulan pa lang, pero okay lang kasi bumagsak na yung ulan. Matagal-tagal po kasi yung ano, mainit. Kaya ngayon, ayun, na masaya na yung mga ano, tanim ko, nakainom na ng tubig. Kaya lang bumabaha na dito sa amin, eh, ang lalim ng baha. Kaya okay lang, at least nakainom na sila ng ano, tubig. Yung mga ano ko, mga alaga ko na mga tanim, yung mga gulay-gulay ko. At saka yun, umpisahan na namin yung lantay or bed. Ayan na. Then, ano, nabalito, nabahog yung ano, nabahog yung pako. Kaya yun, inanawa ng bara, pero naayos na rin yan. Ayun, isang bagsa, ayun, diretso, bahog na naman, ayusin na naman, iayos-ayos lang hanggang sa, mikos-mikos lang hanggang sa nadulot din sa wakas. Ayan, natapos din. Ayan, lagay na naman siya ulit kasi may isa pa, hindi pa nailagay. Kaya dinagdagan na namin. Dagdagan namin ng isa kasi inano, inayos talaga niya para hindi maano, hindi maano ba sa lindol, ay charot. Eh, alam mo naman pag mag-asawa, maglilindol naman talaga yan. Oh, kaya pagkatapos dyan, nilagay na namin yung anong tawag niyan? Plywood. Tapos sinubukan ko, tinatry ko na mag ano, galaw-galaw kung di ba ma ano, sinubukan ko na maggalaw-galaw kung di ba masira yung plywood, di ba maano ba mabutas. Kaya sinubukan ko dyan pagkatapos na, oh, ilagay na namin yung plywood doon. Linisan ko muna, tinanggalan ko muna ng mga ano. Eh, hindi naman yan gawa ng may mga machine nga pampakinis ng mga ano, bed. Eh, walang machine kami. Basta lang, yung mga kahoy na yan, binigay lang yan sa amin. Ginawa namin ng ganyan. Binigay lang sa amin yan. Kaya yan, linisan ko muna. Tinanggalan ko ng mga lumot-lumot ba. Oh, tinanggalan ko muna bago ilagay namin yung ano, bago ilagay namin yung plywood. Ayun, tagal-tagal ko makaisip kung ano yung lalagay namin. Yun, nilalagay na ng asawa ko yung bed. Para ano, bed, ang tawag yan, plywood. Wood, right? Charot. Eh, nilagyan, oh, pagpagan ko muna para matanggal yung mga abog-abog, alikabok. Kasi malikabok kasi yan eh, ginamit na yan ng anak ko. Tapos sa kabilang bahay namin yan, nilipat lang namin dyan kasi paalisin na kami doon sa kabila.
Oh, ayan, nilagay na namin yung plywood. Tapos, lalagyan na namin ng pako yan. Maya-maya, lagyan na ng pako para maayos. Ah, ayan, tiningnan mo na yan. Eh, baka may lumagpas na plywood sa gilid, kaya tinitingnan-tingnan muna niya yan. Pagkatapos yan, lagyan na ng pako. Ayan, papakuan na. Oh, maya-maya, subukan ko na rin yan. Maghiga-higa, baka mamaya, ano pa kami niyan, mabulasot, kaya sinusubukan ko yan. Oo, subukan ko. Ayun. Yan. Then, tinulungan ko rin yung asawa ko magpako dyan para matapos kaagad. Ay, charot. Ah, tulong-tulong po siya. Ah, ayun, nagpusing-pusing lang yun. Tapos nilagyan niya rin dyan sa harapan. Ay, parang tunay na rin. O, di ba? Kala mo, totoo.
Oh, lantay na di na lamisa, no?